Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Nakinabang sa mga kabayo na bigay ng Department of Agriculture 12 ang ilang mga Farmers Association sa rehiyon. Ito ay bilang kabahagi ng Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture o AMIA program ng DA. Kabilang sa mga nabiyayaan ng mga kabayo ang Sucob United Highlanders Farmers Association sa Columbio, Sultan Kudarat, Lake Seloton Farmers Association sa Lake Sebu, South Cotabato, at Ugnayan ng Magsasaka sa Montilla Association at Lun Masla Farmers Association sa Malapatan, Sarangani Province. Bawat isa sa mga ito ay nakatanggap ng tiglimang mga kabayo. Ayon pa sa DA 12 na pinamumunuan ni Regional Executive Director Roberto Perales, layon nito na mapatatag pa ang kabuhayan ng mga magsasaka sa mga liblib na lugar at maisulong ang pagsasaka na kayang labanan ang epekto ng climate change. Ang mga kabayo na pinamigay ayon sa ahensya ay magagamit ng mga magsasaka sa pagtransport ng kanilang mga produkto. Sa tulong ng proyektong ito, hangad ng AMIA na makatulong sa pagbuo ng mga komunidad ng magsasaka na matatag, may tiwala sa sariling kakayahan at may boses sa sarili nilang kinabukasan. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.